For today's video guys, papakita ko sa inyo ang presyo ng mga paninda dito sa Korea. Ayan guys. Let's go. Tulad nito guys, isang mansanas na sa <laughs> isang peraso 5,000 Korean won, nasa 200. Oh my goodness. Ito guys, nasa 19,000, nasa 800. Tama naman. Ito orange, orange. Nasa 6,000. Nasa ano din, kulang-kulang 300, 200 plus. Kaya ang presyuhan dito guys, ito pinya, tingnan natin ang pinya, magkano pinya? Yun, ganun din guys oh. Nasa 5,900. 200. Itong dragon fruit sa 300 guys. 300 ang, oy, dalawa na. Dalawa. Mura na yun. Ito guys sa pipino sa 120, dalawang peraso. Ano pa ba guys? Ang price reveal natin dyan. Ito. Oh. Kulang-kulang 200. Isang peraso. Broccoli. Sili guys na ganito. Dalawa, 5,900 oh. Ito guys oh. Yung pechay Baguio. Sa 200 din, isang peraso. Oh. Di ba? Malaking sahod, malaki din ang ano, mahal din ang ano. Bawang guys, nasa ano lang. Ito ganito. Nasa 100. Sa karne tayo guys, sa karne. Kati ang karne ha. Ito guys, nasa 400. Ganyan. 400. Yung mga karne. Ito guys, nasa ano? Baka to guys, si baka. 175, nasa 8,000. Nasa 8,000 guys oh. My goodness. Nasa 7,000 pala. Sorry, sorry. Ayan. Ito nasa ano lang, buto-buto to guys. Baka buto-buto. Nasa 400 plus.
자, 딸기를 계속 세일하고 있습니다. 어서 오세요.
Ayan guys.
자, 오렌지가 다섯
Hanap pa tayo ng ibang may reveal. Dito tayo guys sa sili. Ayan, sili oh. 200 plus. Dito sa isda guys, di ko alam kung anong isda to. Nasa 11 lang, 11.8. Mura-mura na yan ah. Dito 12 oh. Okay na to guys, oh, 12 oh. 1, 2, 3, 4, apat na peraso. Solid na yan, solid. Ito din oh. 12 lang, mura na to. Apat na peraso. Mukhang masarap to. Alabas bandila oh. 3,000 lang guys oh. Sarap ang sabaw niyan pag may luya. Diba?
Oh, mura na. 11 lang guys. So, 11,000. Mura na yun. Nasa 400 lang eh. Ito, nasa ano, lagpas 2,000. Guys, so mura na to. 13,000 Korean won. Mura na yun siya. Dito tayo sa bigas guys. Ito, bigas, 10 kilo, may 45,000. Kulang-kulang 2,000 ang 10 kilo. Yan guys, 59. Lagpas 2,000. Ito yun. 20 kilos pala. Okay na. Yan, 20 kilos pala guys. Sorry, sorry. Sa 10 kilo is, yun po yung mahal. 20 kilos is 96. Oo, nasa 4,000. Kakaiyak. Ito guys, 10,000, nasa 29. 10,000, 10 kilos nasa 29. Nasa 1,000 plus lang. Ito yan siya guys. Ayan. Sinandomeng ata nila dito. Ito guys, mga ham ata to. Sa 200 lang oh. Hindi ko alam kasi itong mga hotdog nila dito eh. Ito chicken. Dito guys, nasa parang hotdog sa atin to eh. 8,000. Yan, 8,000. 10,000 yung ganito. Sarap yan pampalaman. Sa itlog guys, may 13,000. Depende sa size siguro to. 400 yan. Ito, 9,000. Dito tayo sa mura-mura. Ayan, 5,000 lang. Ayan siya. Maliliit naman. Itlog pugo nasa, oh, 1,500 lang oh. Mura. Sa dilis oh. Ito dilis. Liliit oh. 47,000. Ito 41. Ito buto lang. Yung tinik lang 17. Guys, dito tayo sa sabon. Ito.
Oh, pala, eh, bigla talaga. Hindi yung sabon
15 to guys.
Panligo. Ito ba yun?
Ang guys, sabon panlaba. Yan. 8,000 Korean won. 2 kilograms lang guys. So, 3 pala, 3. Sorry, sorry, sorry. Tapos dito guys, hanap tayo ng, may downy ako nakita dito guys. Downy oh. Nasa 400. Ayan, downy guys, 400 yan oh. Lagpas pa nga ng 400. Dito tayo guys sa mga shampoo-shampoo. Dito guys sa shampoo-shampoo. Ayan guys, oh, Dove. Oh. 7,000 guys ang Head and Shoulders guys. 13,000 ang shampoo. Ang conditioner 13,000. Ah. Nasa ano, 500. Pero malaki naman siya guys. Malaki, aray ko. Malaki siya. Ilang ml na to? Basta ganito siya kalaki oh. Wala, hindi makita yung ml eh. Diba?